Morning po. Jogging na. Hello, good morning. Bibili yung pandesal, pang-almusal. <laughs> Bawal mag, ano eh, labas-labas sa amin dahil kung may COVID po rin sa amin, sobra. Ang dami pong COVID dito sa subdivision namin. Kaya ito, hindi ako makapag-exercise. Lakad-lakad lang. Lumabas lang para bumili pandesal. Ang COVID, sobra. Halos ano, nasa, nasa ilan na ba? fifty na.
Oo.
Oo, nasa fifty mahigit na ang may COVID rito sa compound namin. Baka maka-lockdown na kami. Ay, nakakaasar. Ay, Panginoon. Sana ingatan kami ng Diyos na hindi kami hawasan. Ay, lalo na ako, kawawa ko, huwag na. Panginoon, sana ilayo, ilayo niyo po kami rito sa ganitong sakit. Maawa po kayo. Awaan niyo mga taga rito. Okay. Walang pandesal, naubusan. Wala pa alas otso, naubusan na namin. Kaya uwi namin. Bukas na lang. Pauwi na kami. Hintayin nyo na lang po yung susunod vlog ko. Ingat po kayo lagi.